Yung mga makina, ayan po, eh, kaya nga nagbibiding pa tayo, Mister Chair.
Yes, Mister Chair. Tama po kayo.
Pero sa amin pong pagkakaalam, ang isang seryoso po na maaring makasangkot sana sa pagbibigay ng tamang gagamitin ay na-disqualify po bago pa po siya nakapag-submit ng bidding, Mister Chair. Tama po.
Tama po, Mister Chair.
Uh, yun po ay November twenty-nine, twenty twenty-three. Ang first call ng bidding ninyo ay December fourteen, twenty twenty-three. Meaning to say, Mister Chair, bago pa po siya makapag-submit ng bid, na-disqualify na siya. Tama po.
Tama po, Mister Chair. At
Ano po yung naging basihan sapagkat, Mister Chair, kahit hindi nyo na po siguro <laughs> sabihin yung basihan, eh, nagkaroon po ng ruling ang ating Korte Suprema na ang ginawa po ninyong pagdi-disqualify uh,